Lagpas na sa isang taon na walang naging balita tungkol sa veteran broadcaster na si Mike Enriquez, hanggang sa nabalita na lang na pumanaw na ito. Ating balikan ang kanyang naging buhay at mga ambag sa mundo ng pagbabalita. The Philippines Showbiz List presents Life and Legacy of Mike Enriquez. Si Miguel Castro Enriquez o mas kilala sa pangalang Mike Enriquez ay isinilang noong September 29, 1951 sa Santa Ana, Manila, kung saan siya ang panganay sa tatlong magkakapatid. Bago pa man mapadpad sa mundo ng pagbabalita, iba ang unang gustong tahaking landas ni Mike. Katunayan, siya ay aktibong nakilahok sa mga gawain sa simbahan at dating naging sakristan. Ang pagiging malapit niya sa Diyos ay bunga ng pagiging lay minister at presidente ng choir ng kanyang ama sa kanilang parokya. Pumasok siya sa Franciscan Seminary sa pangarap na maging isang pari at namalagi roon ng hindi lalampas ng isang taon. Gayunpaman, tinanggihan ng kanyang mga magulang na permahan ang consent sheet na magpahintulot sa kanya na manatili sa seminaryo hanggang siya ay maging pari. Sobrang iniyakan niya ang pangyayaring yon dahil sa gusto niya talaga ang magpari. Sa kabila nito ay hindi pa rin nawala ang kanyang pagiging madasalin at maituturing niya ang kanyang pinagdaanan bilang isang spiritual journey. Ayon kay Mike na ang analogy niya sa buhay ng tao ay parang bilog. Sa umpisa, malapit ka sa Diyos. Habang umuusad ang buhay mo, lumalayo ka dito sa pinanggalingan mo. Ngayon kapag tumatanda ka na, bumabalik ka ulit sa Diyos. Kaya nung bata raw siya, ay gusto niya talaga ang maging pari. Pero kung tatanungin daw siya ngayong may iba ng tinatahak na karera, hindi pa din siya magdadalawang isip na maging pari. Pagkalabas ng seminaryo ay nag-enroll si Mike sa De La Salle University, kung saan siya ay kumuha ng AB Liberal Arts in Commerce. Natapos niya ang kanyang degree noong 1973 at nagturo sa Broadcast Management. Siya ay miyembro ng Board of Trustees ng La Salle Green Hills at nagsilbing tagapamahala at tagapangulo ng Finance Committee nito. Broadcasting Career. Sa 5 dekadang itinakbo ng karera ni Mike ay binuo niya ang reputasyon bilang isang award-winning broadcast journalist sa kanyang malawak na karanasan sa radyo at telebisyon. Nagsimula ang kanyang broadcasting career sa Manila Broadcasting Company bilang staff announcer noong 1969 sa edad na 19 habang nag-aaral ng kolehiyo. Katunayan, aksidente lang ang pagkakasama niya rito. Sa isang panayam noon, naibahagi ni Mike na hindi siya nag-apply. Dinalaw niya lang daw talaga ang dating kaklase na isa ng radio announcer noong mga panahong yon. Nagkataon naman daw na kulang ng dalawang announcer sa opisina dahil naka-leave ang isa habang suspendido ang isa pa. Pinakilala raw si Mike na kanyang kaklase sa staff manager nito at sinabing aplikante siya.
Hindi raw siya nakaramdam ng kaba ng sandaling yon dahil hindi naman talaga siya nag-apply sa trabaho. Sinabihan siya na basahin niya ang pahayagan kahit sa anong paraan na gusto niya. Kasunod nga nito ay sinabihan si Mike ng manager kung kailan siya pwedeng mag-umpisa. Wala naman siyang sinayang na panahon dahil kinabukasan noon ay agad nang sinimulan ni Mike ang kanyang trabaho. Ang tinatawag niya na accidental application ay nauwi sa pagiging disc jockey hanggang mapunta siya sa broadcasting and journalism jobs to managerial positions sa naturang radio network. Mula MBC ay lumipat siya sa Freedom Broadcasting Radio Network and Radio Mindanao Network kung saan naging vice president at board member siya. Pagkatapos niyang iwan ang RMN noong 1994, ay lumipat si Mike sa GMA Network upang pamunuan ang radio division at palawakin ang mga network sa radyo, na mayroon lamang apat na orihinal na istasyon noong panahong yon. Mula radyo ay napunta naman sa telebisyon si Mike nang mangailangan ng male anchor para sa coverage ng 1995 national elections. Nung una akala niya raw ay biro lang nang sabihan siya na maging on-cam news anchor hanggang sa nakumbinsi na rin siya. Ang bagay na ito ay kinagulat ni Mike sapagkat alam naman daw niya mismo sa kanyang sarili at tanggap niya na hindi pang telebisyon ang kanyang mukha. Maging ang kanyang ina nga raw ay hindi na makapaniwala na nasa TV siya. Masasabi ngang nakatadhana kay Mike ang larangang ito dahil ang kanyang kauna-unahang on-cam appearance ang nagbukas ng maraming pinto sa kanya sa istasyon. Katunayan, ilang buwan lang ang lumipas nang ipatawag siya upang maging anchor ng pinakabagong newscast program ng GMA na Saksi. Aminado si Mike na umpisa ay naroon ang naramdamang kaba at nanginig sa takot sa pagsalang niya sa harap ng kamera. Magmula nga rito ay naging bahagi na siya ng pang-araw-araw na buhay ng maraming henerasyon ng Pilipino, kung saan ay nagmarka ang kanyang nakakaengganyong tinig at kakaibang estilo sa paghahatid ng balita. Taong 2000 ang opisyal na maging imbestigador ng bayan si Mike sa investigative program niyang Imbestigador. Hindi lamang siya basta nag-uulat, kundi naging kaisa ng mga nangangailangan na umaksyon at binigyang solusyon ang problema at sumbong ng mga mamamayan. Katunayan sa naturang programa nakilala ang kanyang linyang "Hindi ko kayo tatantanan," na kalaunan ay naging "Hindi namin kayo tatantanan," na siyang tanyag na sigaw ng laban ni Mike sa telebisyon at radyo. Ang maaasahang boses ni Mike sa pagbabalita ay naging bahagi na nga ng bawat gabi ng milyon-milyong Pilipino nang siya ang isa sa naging anchor ng 24 oras noong 2004. Tunay ngang wala siyang inuurungan at inaatrasan makapaghatid lamang ng katotohanan at patas na balita. Mula sa pinakananlulumo at makasaysayang pangyayari katulad ng hagupit ng bagyo at giyera, hindi lang dito sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Naroon si Mike upang ihatid ang pinakabago at pinakamainit na ulat.
Ang kanyang mga programa ang naging daan upang mapakinggan ang hinaing ng mga Pilipinong hindi nakikita o naririnig. Naging kakampi si Mike ng mahihirap na tinulungan niyang ilapit sa katotohanan. Naging kalaban din siya ng mga magnanakaw, mga kurap at mapang-abuso na kanyang inimbestigahan at hindi tinantanan hanggang sa maibigay ang hustisyang hinahanap ng mga ito. Bukod sa kanyang distinct na boses, kilala rin si Mike bilang buma sa industriya ng pamamahayag. Siya rin ang nagpasikat sa mga katagang "Excuse me po, pasensya na po, at naloko na," na karaniwan niyang nababanggit kapag siya ay nagbabalita. Hawak din niya ang executive position bilang consultant ng GMA's Radio Operations Group at presidente ng Radio GMA Network Inc. Sa kabila ng kanyang tagumpay bilang TV anchor at ehekutibo, sinabi ni Mike na nasa puso nga raw niya ang paghatid ng katotohanan at patas sa pagbabalita sa pamamagitan ng radyo. Katunayan, siya ang host ng Saksi via Super Radyo DZBB. Minsan naibahagi niya sa isang panayam na kung darating man daw siya sa puntong kailangang pumili sa kanyang karera sa pagitan ng TV at radyo, ayon kay Mike, mabilis at madali ang desisyon niya rito. Ang radyo na kanyang kinalakihan anya ang kanyang pipiliin dahil sa mas hinahamon siya nito mentally at creatively. Paliwanag ni Mike dahil kapag nasa ere, siya ang pipindot ng button kung saan ay hindi maaaring sabihin na roll the video, kundi kailangan mismo ikaw ang maging video. Ito anya ay napaka-challenging, kaya nga raw sinasabi niya sa mga tao, kung nais mong maging matalas ang mga reporter, i-assign sila sa radyo. Award-winning journalist. Bilang isang mahusay na mamamahayag, tumanggap si Mike ng maraming parangal at pagkilala mula sa iba't ibang award-giving bodies. Ilan sa mga napanalunan niya ay ang Most Outstanding Male News Anchor in 2022 by the Gawad La Salle Llaneta at ang pinakabago ay ang Most Trusted Radio Presenter nitong taon sa 23rd Annual Reader's Digest Trusted Brands Awards. Nauwi rin ni Mike ang panalong Star Awards Best Male Newscaster mula sa Philippine Movie Press Club of the Philippines. Gayon din ang 1999 Golden Dove Award for Best Male Newscaster at ang 1999 Kaduroy Valencia Broadcaster of the Year Award. Ang naiambag na kontribusyon ni Mike sa mundo ng pagbabalita ay binigyang pagkilala hindi lamang dito sa bansa kundi maging sa international stage. Siya ang kauna-unahang Pinoy na pinarangalang Best Newscaster sa Asian Television Awards sa Singapore noong 1999. Tumanggap din siya ng gold medal sa New York Festival noong 2003 para sa Saksi at Silver Camera Award naman mula sa 2004 US Film and Video Festival sa Los Angeles para sa documentary na Iraq in the Navel of War. Medical leave. Sa mga nagdaang taon ay nakipaglaban naman si Mike sa kanyang kalusugan, kabilang narito ang karamdaman sa kidney at sa puso na siyang dahilan ng pansamantala niyang pagkawala sa ere. Taong 2018 noong sumailalim siya sa heart bypass. Tumatanggap din siya ng treatment for kidney disease at sa kanyang pagiging isang diabetic.
Noong December 2021, nang sumailalim naman si Mike sa kidney transplant at 3 buwan siya nag-leave sa kanyang mga TV and radio programs. Nakabalik siya noong March 2022 para sa coverage ng 2022 elections. Muli siyang nagpahinga ng 3 buwan pagkatapos ng election coverage. On retirement. Sa virtual media con na inihanda para kay Mike ng GMA noong March 2022, inamin niya na habang nasa medical leave ay nakapagmuni-muni siya tungkol sa kanyang career pati na rin sa kanyang pagriretiro. Anya, nagkaroon siya ng reflection and discernment ukol sa career niya bilang mamamahayag. Kung magbibitiw ba siya o babawasan ang kanyang workload. Ayon kay Mike, hindi pa siya tapos sa proseso. Patuloy pa rin anya ito para sa kanya. Ipinangako raw niya sa kanyang sarili na sa simula ng kanyang operasyon at isolation, igugugol niya ang kanyang oras upang seryosohin ang kanyang buhay at karera. Mike is now signing off. Lagpas na sa isang taon na walang naging balita tungkol kay Mike, hanggang sa kumalat sa social media ang kanyang pagpanaw na hindi agad natukoy kung may katotohanan ba o wala dahil sa walang nilalabas na impormasyon ang legit news site ukol rito. Lalo pa at makailang beses na rin nabiktima si Mike ng ganitong balita. Nagkaroon ng agam-agam ang netizens dahil sa cryptic Instagram post ng kasamahan nito sa GMA Integrated News na si Arnold Clavio. Makikita sa naturang post ang isang larawan na kulay itim ang background at sa ilalim na bahagi nito ay ang imahe na nakasinding kandila. Walang inilagay na caption dito si Arnold at limitado lamang ang maaaring magkomento rito. Ngunit kapansin-pansin karamihan ng mga nagkomento ng sad emojis ay mula rin sa GMA Integrated News. Hanggang sa mismong ang home network ni Mike ang nagkumpirma ng malungkot na balita patungkol sa kanyang pagpanaw sa pamamagitan ng 24 oras. Binawian ng buhay ang batikang broadcaster noong August 29, 2023 sa edad na 71. Naulila niya ang kanyang asawa na si Elizabeth Baby Yumping. Ang paglisan ni Mike ang siyang hudyat sa tuluyan na niyang pamamaalam sa mikropono kung saan ay hindi na maririnig ng marami ang kanyang iconic na boses sa tuwing nagbabalita sa radyo at telebisyon. Ngunit hindi ito nangangahulugang mababaon sa limot ang naiambag niyang hindi matatawarang kontribusyon sa industriya ng broadcasting at news media sa Pilipinas. Sa halip ay mananatiling buhay na alaala ang legacy ni Mike na siyang magsisilbing inspirasyon sa bagong henerasyon ng mga mamamahayag na susunod sa kanyang yapak na makapaghatid ng serbisyong totoo, patas at walang inuurungang pagbabalita.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!